Dako muna tayo dyan sa Kamara de Representantes, tinawag na isang political harassment ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque yung pagkakakulong uh, sa kanya sa loob ng dalawampu't apat na oras dyan sa House of Representatives. Iniimbestigahan kasi ng mga mambabatas itong si Roque ukol sa kaugnayan niya sa Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa lalawigan ng Pampanga. Sinabi nito na malinaw na pamumulitika raw ang nasabing ginawang hakbang ng mga mambabatas dahil lumiban lamang ito sa naturang pagdinig. Ngayon ay kinulong naman siya. Paglilinaw pa ng uh, dating tagapagsalita ng uh, Pangulong Duterte na wala itong balak na bastusin ang mga mambabatas dahil uh, nakadalo naman ito ng tatlong pagkakataon at uh, para sa apat na imbitasyon. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Harry Roque.
thirty-four years of law practice. Wala ko alam ng isang korte na nagpakulong dahil hindi naka-attend ng isang hearing. Bakit sa Kongreso, isa sa apat na hearing na naimbita ka, hindi nakarating? Bakit may pagkakakulong? Ang sagot, dahil talagang sinusupil nila ang mga kritiko ng administrasyon nito. Sinusupil nila ang kakampi ng sambayanang Pilipino at hindi lamang ang kakampi ng mga Duterte.
Magugunitang ikinulong nga itong si Roque sa Kamara dahil naman sa umano'y pagsisinungaling at uh, yan ay uh, sa isinagawang pagdinig. Hindi rin nakaligtas si kay Roque ang uh, pagbatikos nga kay Pangulong Marcos kung saan ay sinabi niya na mas uh, dumami raw ang naghihirap ngayon dahil naman sa mga mahal ng bilihin at ganoon din ang pagdami ng mga nagsusupil sa karapatang pantao. Narito pa ang mga karagdagang uh, pahayag ni Attorney Harry Roque.
Naniniwala po ako, ramdam ng buong sambayanang Pilipino ang paghihirap dahil sa walang tigil na pagtaas sa presyo ng bilihin, dahil sa kakulangan ng trabaho, dahil po sa kababaan ng sweldo. At naniniwala po ako na sa kabila ng lahat ng kahirapan na ito, alam ng taong bayan na walang solusyong maibibigay ang Marcos Junior dahil wala sa tamang pag-iisip na magbigay ng good governance sa ngayon. Alternatibo, huwag natin isipin na tayo lang binasbasan ng Panginoon para mamuno sa Pilipinas. one hundred ten million po tayo. At yan po ang dahilan kung bakit meron tayong halal na Vice Presidente, Vice Presidente na dahil siya ay nagbigay kay Marcos Junior para maging presidente, siya ngayon ang Marcos Junior dahil kung siya ay gahaman sa kapangyarihan, ngayon po dapat ay President Sara Duterte.
Bahagi pa yan mga pahayag ni Attorney Harry Roque matapos siyang makalaya mula sa pagkakakulong sa loob ng dalawampu't apat na oras. Kaugnay niyan mga kabombo, ating balikan ang uh, pag-cite in contempt dito kay Attorney Harry Roque sa pamamagitan ng Pagsusulong ni Congressman Ron Salo ng Kabayan Party List at inaprobahan naman itong si Congressman Ace Barbers na siyang uh, chairman ng naturang lupon.
Our resource person, Attorney Harry Roque, was cited in contempt for violating Section eleven, paragraph E of our rules. And uh, after the, the contempt, uh, the next, the proper motion is to follow Section twelve, which uh, speaks of the penalty. Uh, is there any motion? Congressman Salo?
Thank you very much, Mister Chair. Mister Chair, and to this honorable committee, in, consider in consideration of the fact that the resource person, former Secretary Harry Roque, is my former law professor, fellow Kabayan Party List representative, and a former member of this House of Representatives. And in consideration also of his claim for honest mistake, and of course, the apologies that he has given to this committee. And finally, in consideration personal relations, as he has mentioned a while ago that he was my ninong, respectfully move, Mister Chair, that the max, the penalty be given be shortened to the barest minimum, which is just one day or twenty-four hours, Mister Chair.
Second the motion, Mister Chair.
There is a motion, duly seconded, to impose a penalty of twenty-four hours to the to our resource person, Attorney Harry Roque.
Second motion, Mister Chair.
Hearing no objection.
Bahagi po yan ng uh, proseso dyan sa Quad Committee hearing kung saan na-cite in contempt itong si Attorney Harry Roque.